Sa idol, nandito kami ni dalawa kami ni Kennedy Cuerta Unigo at kami magagamas sa paaralan nang sa ganun ay luminis na ang mga garden. Ayan. Paki-like and share at paki-comment sa comment section. Ang di pa nakapalo, palo na. What's up? <laughs> Ganyan ako eh, kaya dumami yung followers ko eh. Hi guys!
Okay, bili mo na yan eh.
Oh. Ano to, papalitan na to? Papalitan na to, Nick?
Oo. Langgam.
Dami. Guys, bye-bye.